Hello mga butter. Ako ngayon ay gagawa ng fermented plant juice. Ngayon ay ito ngayon ang aking mga ginagamit na materyales. Ito. Ito ay Madre de Agua, sewage, ay duckweeds ito, duckweeds. Ito, kangkong. Wala akong wala akong hiniwang kwan eh. Da, dapat merong kuha ng saging, ng saba, saha. Ito pakita ko lang sa inyo, pero nakatadtad ko na. Ito, ito na siya ang kayarian ng tadtad. Tinadtad ko yung kangkong, Madre de Agua, hinalo ko na rin ka tinatadtad ko yung sewage. Ito naman yung isang kilo mahigit, kulang isang kilo kalahating itong pulot. Eh, ito naman yung natadtad na. Madali lang ito, paghahaluin ko lang. Ito ang fermented plant juice. Ayan, oh, sumubo na oh. Mm, kasi nag nagkakaroon ng pressure yan eh. Ayan oh. Ayan, ihahalo ko na oh. Saka, na, saka ko buburuhin. Mm, yan yan oh. Pakita ko yung mukha kong mukhang gorilla. Ayan. Ayan si Jack. Ayan oh. Kung gaano karami, kung ilang kilo yung kuwan, kung meron saha sana, dalawang saha, may halong saha ng saging, pwedeng dalawang kilo sa isang kilong molasses o pulot. Yan. Ganyan lang, simple lang ang pagkuha nito. Kaya lang ito, pagka ito eh na-ferment na at nasala na, kailangan yung paglalagay nyo, huwag masyadong saradong sarado. Magkakaroon ng pressure kasi yan. Kahit na yung nakaraan pinakita ko yung yung kalpus, ganun din. Kailangan pagka nakakuha na yun, kasi may pressure yun eh. Pagka nakalagay sa lalagyan na masyadong masyadong mahigpit, kailangan napapasok ng konti bagyan ng hangin. Kaya na ito, oh, no, kina, sinaling ko ito yung isang kilong kuhan, isang kilo at kalahating molasses. Nagkuha na siya, ayun, buksan ko, tumatapon na. Mm-hmm. Simple lang ito. Ito ay pitong araw lang na buburuhin. Basta ito lalagay sa mainit na lugar, doon na sa mga malililim na lugar. Pitong araw. Pagkalipas sa pitong araw, pwede nang salain at pwede nang gamitin. Yung, yung pagkasala, para ring kuha na sa isang litrong tubig, pag gagamitin mo, i-apply mo, isang litrong tubig, dalawang kutsara ring, dalawang kutsara ring Itong kanito, itong binuro nito, fermented plant juice. Binurong katas ng halaman, yung pala Tagalog doon. Binurong katas ng halaman. Yan. Simple lang ito, madali lang yan. At pagkatapos, magaling yan din, nakapagpapabulaklak din yan. Na, naranasan ko yan. Yung mga halaman ko nun, eh, parating may mga buko. Mga aking mga bonsai na nakuhan, ini-spray ko yan kahit sa saging. Kaya, kaya lang nahinto ako ng paggamit talaga niyan. Pero ngayon, umpisa na naman ako uli. Simple lang. Madali lang, madali lang timplahin na yan, oh. Kangkong lang, madre de agua, pwede rin talbos ng kamote kung meron. Kaya na, yung, yung duckweeds, yan. Hinalo ko, medyo kanina pang maaga ko kinuha yan. Ngayon, halos nalalanta na. Hmm. Kaya buburuhin ko nito, tatakpan ko ito. Ito. Dati ang pag uh, buburo ko nito, papel lang yung nilalagay ko. Ang tinatakip, papel, o kaya tela. Pero tatakpan ko pa rin ng plastic para huwag makuha ng hayop. Halimbawa, hindi mo ako ng langgam, pero hindi lalanggamin niya. Langaw. Okay, hanggang sa muli, masayang buhay dito sa likod ng bahay. Paki-like, share, and subscribe. Yan pagtimpla ko ng fermented plant juice o binurong katas ng halaman. Hello, bye-bye. Maraming salamat.